Isang taon at kalahati ng pag-aalaga ng mga tanim kong kalamansi, nagbunga na rin sa wakas ang aking lahat ng pagod, hirap, tiyaga, at paghihintay. <laughs> Ito na. At hindi lang tayo nakukontento sa pamimitas ng mga bunga dahil meron pang isang pwedeng mapagkakakitaan, ang pagmarkot ng sanga ng kalamansi. Isa pa rin tong paraan para maparami ko yung aking tanim. Kaya nagmamarkot, namimitas, at kapag ready na yung pagmarkot, tulad niyan, may mga ugat na. Yan o, may mga ugat na. Puputulin at ililipat tanim ko na doon sa mas malawak na taniman para pakalipas ng isang taon ay higit na marami ang ating mapipitas at mapapakinabangan. Ito na yung sinasabi natin na retirement period sa pagiging overseas Filipino worker. Yung lahat ng preparasyon, ang puhunan ay maliban sa pera ay sipag at tiyaga. At siyempre kailangan ng tiyaga talaga, ng paghihintay ng paghihintay at paghihirap ng paghihirap. Dahil kalipas ng ilang buwan at saka taon, ito na. Namimitas na tayo ng mga bunga. Yan o. At meron pa tayong markot para makapagparami o mag-propagate ng mga karagdagang mga pananim para sa future harvest. O, di ba? Okay, sa mga OFW dyan, habang nandiyan pa kayo sa abroad at mayroon pa kayong sahod, simulan na ninyong mag-invest sa pamamagitan ng siguro pagbili ng lupa. O kaya naman kung mayroon kayong mga mamanahing lupa sa inyong mga magulang, simulan na ninyong patamnan para kapag nagdesisyon na kayong tumigil sa inyong pagiging OFW, hindi kayo mabibigla doon sa transition. Ako medyo nagkaroon ng konting problema doon sa transition eh. Kasi tumigil ako right away na nawalan ako ng sahod at nag-invest din ako sa farm. So sabay yung mabilis na paglabas ng pera, kaya nahirapan ako. Pero sa ngayon ay nag-uumpisa na akong mag-generate ng income ng tuloy-tuloy tulad niyan. Oh, kahit paunti-unti, pero at least kahit papaano hindi tayo nababagabag kung saan natin kukunin yung ating mga pangangailangan para sa ating pamilya. Okay, so while strong, decide for your retirement and get ready for it. And once you are ready, you resign, retire, or quit your job, then start your agribusiness. Maraming salamat. God bless. Bye-bye.